Luto tayo ng ginataang tahong with sitaw, kalabasa at okra. Lapit ng maluto, ilagay natin si tahong at saka kakanggata. Tahong at si hipon. Ayan, halo. Para mabusog na naman si Janela. Mm. Tapos, ilagay natin si kakanggata. Ayokong madurog si ano, kalabasa. Ilagay si kakanggata. Ah. Ilagay si kakanggata. Tapos, antayin natin kumulo konti. Huwag nating overcook ang gata, hindi masarap. Luto na ang ginataang tahong at hipon with kalabasa, okra at sitaw. Kakain na si Janela. Luto na. Kain na na si Janela. Yeah, tuwan-tuwa na naman si Janela. Haha. Ayan o.
Ah,
Hmm.
Lahat na daw ilagay sa kanyang <laughs> pinggan ang hipon.
Hey!
Hmm.
Ano, tahong.
Ah! Uy, ba't tatanggalin sa shell?
Para wala nang ano, parang hindi na tatanggalin sa shell.
Hmm.